Bagong jersey ng Gilas Pilipinas, pinasilip na ng Nike Philippines. At Taiwan Mustangs, pahihirapan daw ang Gilas sa kanilang tune-up game. Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna sa ating channel para sa latest update. Ayan na, visiting team na Taiwan Mustangs, susubukan kung handa na nga ba ang Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up game this coming Monday sa PhilSport Arena. Ito ay free admission para sa mga Pinoy fans na gustong makita ng personal ang kanilang mga idol bago lumipad pa Latvia para sa kanilang FIBA Olympic Qualifying Tournament. Ang Mustangs ay kasalukuyang naghahanda para sa Asian Tournament na pinamumunuan ni dating Rain or Shine Elasto Painters coach Chris Gavina. At nandito rin ang former nine-time P B A champion at Finals M V P na si Alex Cabagnot. Kasama din niya ang ex-P B A player na si Rashawn McCarthy at seven foot six veteran import na si Sam Deguara. Early this year ay pumirma ng kontrata sa Mustangs ang mga ex-N B A player na sina DeMarcus Cousins, Quinn Cook at five-time Defensive Player of the Year na si Dwight Howard. Pero hindi sila makakapaglaro sa tune-up game na ito. Ang laban na ito ng Gilas ang kaisa-isang tune-up game dito sa Pilipinas bago ito lumipad pa Latvia. Doon naman ay makaka-friendly game nila ang mga European team na Turkey at Poland. Suma total ay tatlong tune-up game lamang bago ang qualifying tournament. Sa ibang update naman ay nilabas na ng Nike Apparel ang bagong jersey ng ating Gilas Pilipinas na gagamitin sa darating na O Q T. Ang naturang jersey ay may dalawang version nito. Ito ay ang blue jersey na mayroong yellow accent, habang ang white jersey naman ay may touches ng blue and red na dinesign talaga katulad ng sa ating Philippine flag. Dahil nga sa ganda ng bagong jersey ay pinost agad ni P B A Finals M V P ang kanyang bagong uniform sa kanyang Instagram account. Ayon kay Newsome ay sobrang ganda daw nito, parang ang kulay blue daw ay nagre-represent sa Pilipinas. Dahil napapalibutan tayo ng malawak na karagatan at ang yellow naman ay nagsisilbing liwanag naman na galing sa araw. Ang uniform na ito ay sumisimbolo daw ito sa ganda ng Pilipinas. Tingin nyo guys, maganda ba ang bagong disenyo ng ating Gilas Pilipinas jersey? Magbibigay kaya ito ng swerte para makapasok na tayo sa darating na Olympics? I-comment lang sa baba kung nagagandahan din kayo dito. Thanks for watching. Peace!